So what's up, what's up mga kumagay, back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, pangatlong review natin ngayong gabi. So na-review na natin ngayong gabi yung dalawang battle sa FRBL, Dodong Saipa, Chanel, MJC 2s, at ito yung pangatlo, Rapido versus Badang. At shoutout kay Momoring na nag-request ng battle na to. So, Ahon 7, putang tagal na nito, no? At hindi ko na rin matandaan kung sino yung panalo sa battle na to. Pero sa pagkakaalam ko, napanood ko na to eh. Hindi ko lang talaga matandaan. It was 7 years ago. So, shoutout kay Momoring. Taan na binigyan mo ko ng chance na mapanood tong battle na to ulit. So, yun. Rapido versus Badang. Game.
Ng banat.
Game, game.
Palakpakan naman, oh! Yo! Ang bunganga ko mapamatay at ang dila ko maraming kayang gawin, hindi lang sa pagdila ng bilat.
<laughs> Gago.
Kaya ko mawasak ng pagkatao, mambaboy ng kupal at gaguhin ng sikat. Kaya hipokrito, mag-ingat ka sa taong walang pangarap manalo.
<laughs>
Dahil nalulungkot lang ang kaluluwa ko kapag hindi ako nakamumura ng tao. Kaya Rapido, putang ina mo! Ano ba naiambag mo sa kultura ng hip-hopan yung pagiging kupal mo? Alam ko yung kupal mabaho, kaya try mo iambag sa inuman, mabubugbog ka ng tao. At wow! Ano ba improvement ni Gago? Yung mangaral sa mga tao pero sa sariling pagkatao ay walang pinagbago? Na parang ako pinakamagaling na Hudyo at ako pinakamagaling na rapper sa buong mundo. Sa sobrang lupit ko, pati sa FlipTop ako na magpapatakbo. Eh di ikaw na. Pinakamatindi, pinakamagaling at pinaka sa pinaka. Pinakamagaling magmulti at sa akin masikat ka pa. Pero ako lang yung puro talo na marami movement talaga. Ikaw minsan ka na nga lang magka-show, tangina birthday bash mo pa. Abay matindi ka. Pandayo talaga. Pandayo sa kainan ng buwaka ng ina. Inimbita na lang ng inimbita, nagsama pa, nag-take out pa, tapos nakitai pa. Ano bang ugali meron ka, tol? Makatusok lang ng fishball, pati sa mga bakla nagpupumatol. Pero hindi ako pumapatol sa mga putak na putak na bakla. Gagawa ng ingay para gagawa ng ingay kahit sino inaaway para maging sikat sa madla. Katulad ng mga haters ko. Sila na nga unang tumira, dumipensa lang ako. Nagalit pa sila.
Ano ba pinagpuputok ng mga butsi nyo, mga putang ina? Bitter kasi ka. Bitter kasi. Kasi nga mga ampalaya. Buti pa yung kanta kong papaya, kumita na. Samantalang kayo dito, puro payabangan ang ipon, wala pa. Iniisip niyong pabagsakin ako kung ano sinasabi, makapag-judge lang. Samantalang ako, nagtatrabaho ng mabuti. Pag napapagod, nagpapamassage lang. Tapos inaaway mo yung ama na responsable. Sa bagay, ganyan talaga kapag ang mga rapper, walang kinabukasan ng pag-uugali, tae. Pero baka sabihin mo naman, masama ugali ko. Katunayan nga, may payo ko sa'yo. Alam mo, pag di ka nasusuka, sundutin mo yung lalamunan mo. Pag ayaw lumabas, sundutin mo yung puwet mo, at saka sa lalamunan, ibalik mo.
<laughs> Gago.
Pero di mo na mababalik ang pagmamahal ng mga tao na punta na sa akin, babasagin ko ang pagkatao mo, pang respeto ng tao na pasakin, wawasakin ko ang kalooban mo para pagkapanalo mo hindi mo natatamasa, hen babasahin ko ang palad mo, uuwi kang luhaan at luluhod ka sa akin, sabay amen. Kaya itaas yung mga kamay nyo, pagdasal natin si Rapido.
Gago.
Rapido! Magbigti ka ng putang ina ka! Flip! Taso, taso! FlipTop ang pinuntahan mo, hindi ka pila ng iglesia. Huwag mo kaming pangaralan, huwag demonyo ka. Bigyan mo nga ng girlfriend si Enigma kung talagang sugo ka. Tangina ka. Tay.
Okay. So, masyadong malawak yung atake ni Badang dito. Kailangan nating may mapakinggan para may ma-differentiate natin yung round. So, hindi ganun, ang tawag dito. Basta, ano eh, malawak yung ano, hindi sa mga salita na ginamit ah. Malawak yung, masyadong broad yung atake niya na pwedeng tumama, pwedeng hindi, parang ganun, no. So, kailangan natin ng isang malalapatan para makita natin yung difference ng dalawang round. So, proceed muna tayo kay Rapido dito para makita natin kung ano yung pinagkaiba ng round nila.
Yo!
Badang naman, ayan na naman. Sa'yo na naman kami kukuha ng kabanalan, wag naman ganon. Nakakainis ka. Pinakamalaki kong event ng birthday ko, ba't nag-guess ka? Ito lang ha, ito na, dahil sa sunod-sunod na talo ko, ito na. Ito na parusa sa akin.
Badang! Ouch! Sa tuwing naririnig ko yung anim na letra na yan, ako naririndi. Ang sakit mo sa tenga, gusto mo palitan natin, anim din. Tutuli. Sipin mo ha, kahit sino dito, yun lang matapat ang pangalan mo sa pangalan ko, napakalaking insulto na. Rapido versus Badang. Mas okay pa siguro kung Rapido versus Patlang. Kasi alam mo, Badang, ikaw ang bantang di na dapat sulatan kasi insulto ko sa patlang. To'y makatang mangmang na parang tangalang prutas ang pamagat ng ginawa niyang kantang inihain sa madlang sikmuray kumalamlang. Sa makatuwid ginawa mo lang ang kantang papaya para ano? Sila kumagat lang. Pes ako ay natawa lang kasi yung kantang papaya ginawa mong kalaswaan lang. Pes magpaturo ka na kay David Blaine kasi gusto mo naman ay umangat lang at pagbagsak mo pababa, humanda ka na magalantang kasi yung pangalan mo Badang, susundan ko na ang tandang panamdam. Badang!
Nandito lang ako kasi gaw.
Oo, ang pagsulpot mo ay masakit para sa amin. Bagang. Sakit mo sa bangs. Ano ba mga pala ako pag tinalo ko to? Eh, mas gugustuhin ko pang malaos kaysa kalabanin to eh. Bakit? Di ba pag pumatol ka sa tanga, mas tanga ka? Kaya pag pinatulan ko to, pag nanalo pa sa akin to, uwi pa ako masaya kasi pinatunayan ko, hindi ako napatol sa tanga. Badang! Doon pala panalo na ako. Sa dami ng anggulo sa'yo, pwede ka ng perpektong modelo. Wala nang kwento, suntok na agad, real talk ang buwelo. Eto, reckless rapper, pag nagmaneho, wala nang preno. Durog sa akin ang atay mo, presto. Reno. Alma mater ko na ang rap kong ang flip-top gobyerno, ikaw yung alma. Moreno. Piling henyo, e utak mo, sebo. Oo, kaya-kaya ko buwagin to, parang Lego. Mukhang pera lang to, kontrolado lang to ng peso. Manipulado ka pa kay Leni Robredo. Patay sa akin to mikrobyo nyo, Herman Moreno. Ikaw lagi mo sinasabi, wala pang YouTube, badang ka na. Oh, naniniwala kami doon, pero ngayon may YouTube na, badang ka na lang. Dati kami lang kapwa mo rapper nakakaalam na tanga ka. Pero dahil sa tulong ng modernong teknolohiya, ayan, tinan mo, ang dami na nila. Oo, nag-i-improve ka noon, nung amateur pa kami. Pero ngayon professional na kami, nag-i-improve ka pa rin. <laughs> Hirap sa'yo, lagi niya sinasabi, oh, wala pang flip-top, binabayaran na ako, wala pang flip-top. Ano, pag una, mahal, ano tingin mo sa flip-top? Antique shop? Ito, tatandaan mo, mas masahol ka pa kay Nico kasi ikaw nananatili ka ng bano. Pag tinapat sa mukha mo yung sugat ng diabetic, mas marami bang madidiri sa'yo. Mawala ka man dito, wala nang papalit sa'yo. Kahit pakasalan mo si Katrina, wala nang hahalili sa'yo. Kasi nga, wala nang gustong maging ikaw. Kung meron man ditong rapper na gustong maging ikaw, ikaw. <laughs> Kasi guys, sino itapat sa'yo rapper, ang image laging sira. Alam mo, mawala na lahat ng flip-top MC, wag lang ikaw. Ang matira.
<laughs>
Aminin mo na kasi wala ka ng improvement. Ha? Yung rap skills mo, pwede mag-mannequin challenge. Walang movement.
Bars.
I can battle you in English conference. You wanna try me? You can act like me. You can rap like me. You can grab this chance to win this battle because the only thing you can grab, taxi. I have a lot of fans. Call me fantastic. You have a lot of fans? Tragic. All the way from Cavite and battling Badang was so bad trip than traffic. Well, anyway, I would like to show you some magic. When I turn off this camera, I can turn this plastic into, look, sarcastic.
<laughs>
I trained for this battle. I used to catch flies using chopstick last week to defeat Badang the last week. I know you're a star, fish, and your name is Patrick. Time.
Okay, so ayun. Sana maging mas klaro to sa inyo. Sabi ko kanina, yung atake ni Badang masyadong broad, no? Hindi sa mga salita na pinagtahi-tahi niya, no? Masyadong broad na kumbaga may mga times or may mga instances na tumatama, hindi, tumatama, tumatama, hindi, hindi. So, ganun. Unlike yung kay Rapido, direkta lang. Direkta lang kay Badang. Yung kumbaga yung sulat ni Rapido para kay Badang lang. Kumbaga hindi niya pwedeng hindi pwedeng ispit sa ibang battle, hindi pwedeng ispit sa ibang MC, kay Badang lang mismo. Yun lang yung sulat ni Rapido. At para sa akin, effective yung part na yun, effective yung ganong estilo kasi nag-focus lang talaga si Rapido kay Badang. Unlike kay Badang na masyado siyang maraming sinasali. Sabi ko nga masyadong broad. May pangkalahatan, may kay Rapido lang, may mga dull moments din, may mga dead air din si Badang, may pansarili. So, ang dami niyang atake doon. Yun yung sinasabi ko sa inyo na kailangan may mapakinggan muna tayong malalapatan ng round para makita natin yung differences. At ayun, lumitaw yung difference ng sulat nilang dalawa. At I'll go with Rapido dito sa score na 8-7. Kay Rapido ako dito kasi mas direkta, mas klaro, mas okay, mas effective, lahat eh. Mas, alam mo yun, lahat ng ginawa ni Badang, kabaliktaran ng kay Rapido, kaya kay Rapido tayo dito. Kay Badang naman, yun nga, ulit-ulitin ko man, masyadong broad, marami siyang sinasama dito, marami siyang hindi tumatama. So, yun lang, ganun lang kasimple. Rapido yun, 8-7.
Yo, yo. Pag ako nakakalaban nyo, dinaig nyo pa piyestahan sa todong paghahanda. Samantalang ako parang turista lang, selfie na selfie, dinaig pa si Dora sa paggagala. Habang kayo nagpupuyat sa pagsusulat, ako naman kumakantot.
<laughs> Gago.
Tapos pagdating dito, kukupalin ko lang kayo, tapos pabalang pa akong sumagot. Kasi nga wala kayong mga halaga sa akin, mga fa, curse, squatting na walang ma, nurse, mga kupal na ra, purse na nagsasabi na wala akong fa, lowers, pero alam niya tungkol sa buhay ko dahil isa siyang sa tunay kong haters. Kaya sa utak mong talangka, wala kayong kasiyahan sa buhay. At least kahit hindi mahusay, basta't nagpapakatunay, hayahay ang buhay. Hindi naman basihan dito kung magaling ka makipagkupalan tapos sa totoong buhay, mas balasubas ka. Nakakahilo yung kayabangan mo, nakakalasing yung pabida mo kasi nga malaubas ka. Ang sarap mong i-blender at igawin kang fruit shake. Ipainom sa mga bugok mong fans na sa'yo ay true fake. Utak tae mo, ipagsama na natin para makagawa kayo ng fruit cake. Para may handa kayo pag nag-eyeball kayong mga group, fake, fake MC, fake rapper, you only know and FlipTop as a fake poet. Kaya kayong mga walang alam sa kultura ng hip-hopan, halik sa aking poet, kiss my ass, kiss my ass, halik sa aking poet, poet, poet ang ina mo! Hindi mo ba nalalaman pag ako nagagalit, lumalabas ang aking pagiging matindi? Tumitigil ang plata ng kuryente at mga ilaw ng mga poste ay napupundi. Gumagrabe lahat ng mga kalaban ko ay kumakampi, kumakate, mga babae lumalapit sa akin. Kaya ilayo mo sa akin ang girlfriend mo dahil malamang madadali. At kahit hindi ako gwapo, malakas ang aking dating. Kailangan na nga ng himlayan eh para sa lahat ng patay na patay sa akin.
<laughs>
Kaya Rapido, yung kalibugan mo, lalagyan na natin ng tuldok. Para pag tinanong ka ng mga tao kung ano kinamatay mo, sasabihin ko, 3 oras, 6 na putok. Tangina, dami kakamatay, yun pa, tangina mo. Napakawak mo masyado sa sakakupalan, sagrado, ugaling bastardo, feeling abogado, kaya ito si Tarantado, kaya kong pabagsakin kahit may kinakapitan ka pa, kahit partida pa, ako'y mahina pa, pababagsakin ko karir mo sa industriya, kahit malakas sa social media ka, tangina ka, sarap mong batukon magdamag kasi nga, pabida ka. Kaya tingin niya sa sarili niya, superstar. 3 oras kami pinaghintay nito nung pumasok sa CR. Pinasundan ko sa kasama ko, bumubulong daw na nagdarasal. Nung inakyat yung pinto, tirik yung mata na nagsasalsal. Tapos sabay daw kumanta ng 3 oras, 6 na putok. 3 oras, 6 na putok. Tangina, 3 oras ka sa CR, tapos 6 lang yung putok. Pinapatunayan mo sa mga tao na ganong kakabaog. Ako isang oras lang pero 10 putok. Boom! 5 babae, taob! Ay!
<laughs> So, ayun. Katulad ng round 1, kailangan natin ng may malalapatan muna para makita natin yung difference ng estilo or sulat nila doon. So, yun. Rapido, round 2.
Walang iya ka, Badang, wala akong maribat. Di ako. <laughs> Alam mo, isa lang masasabi ko, ubod mo ng iya, Badang. Kaya wala nag-aalok sa'yo ng commitment. Yung attitude mo, parang mukha mo. Kailangan ng special treatment. Sino dito mga Badang followers? Ayan, kakapalo nyo, may napala ba kayo? Ano madalas yung makita sa post si Badang? May show ako sa ganto, may event ako sa ganyan, kababa ko lang ng eroplano, inggit na naman yung mga rapper dyan. Meron. Ang hirap sa'yo, ipagmamalaki mo lang sarili mo, nagpapanggap ka pa na may naiinis sa'yo kahit wala naman. Para ano, magmukha kang kaawa-awa, magmukha kang bida? Noon na lang kami naiinis kasi una ka nagyabang. Hindi ka namin inihila pababa, Badang. Tingin mo sino utak talangka. Kung tinatapakan mo kami, umaangat ka lang. Ha? Tingin mo, sino? Yun ang hirap sa'yo eh. Ang galit ang pinapailam mo sa kulturan to. Wag lang rap ang mahalin mo. Mahalin mo rin yung mga nagmamahal sa nagmamahal sa'yo. Irespeto mo rin kami. Ang sabihin mo yung totoo. Respeto, totoo. Kahit bali-baliktarin mo yan, ang tunay na respeto, yun ang pagsasabi ng totoo. Eh, kamustahin naman natin yung BPWC? Badang Plain White Clothing.
Gago, plain white clothing.
Balita ko, wala na raw benta. <laughs> Sino ba naman tanga bibili? 500 isa, plain white na, tarpaulin pa, tela. Pero balita ko sa, speaking of clothing, meron daw rapper sa QC, sobrang bad trip na bad trip sa'yo. Hindi ko na babanggitin yung pangalan, pero binuraot mo raw sa damit. Sobrang galit niya sa'yo, sabi niya sa'yo, sasapakin ka raw niya sa mukha. Real talk yun. Wala kang imik. O, di ba? Matapang ka lang sa mga fans. Hindi ka pa sinasapak, 50-50 ka na. Wala kang response. Ha? No, wala. Matapang ka lang pala eh. Tapos ito pa, ha?
Ay, nag-choke. Patay tayo dyan.
Wala alam.
Ay, matagal to ah.
Tsaka lagi mo dinadamay yung mga kabastusan. Huwag yung ganon. Kaya yung mga tao nakakatunga nga. Eh yung girlfriend mo nga parang Eiffel Tower, lagi nakabuka ka. Alam mo, hirap sa'yo. Pero ito lang ha. Sakto.
Yan ang
<laughs> Tang ina, sayang, meron pa. Ayun. So, katulad ng sinabi ko kanina, kailangan natin ng may malalapatan muna dun sa round ni Badang para makita natin yung difference. Kasi sa round 1 kanina, ayun yun, di ba? Parang narinig natin yung round 1 ni Badang at para sa akin, broad eh. Tapos, narinig natin yung round 1 ni Rapido. Nakita natin yung difference ng sulat nila at kay Rapido talaga yung round 1 para sa akin. Ngayon, pag-perform naman ni Badang sa round 2, ganun pa rin eh. Malinis, may mga malalawak na ano pa rin, na atake. Pero, ang pinagkaiba lang, ang naging difference nila is performance naman. Nag-choke si Rapido dito, medyo matagal yon at hindi kayang isalba ng mga na-spit ni Rapido yung choke na yon. So, Badang. Badang tayo sa round 2, 7-6 para sa akin. 7-6 yon. So, 8-7 sa round 1 in favor of Rapido, 7-6 naman in favor of Badang sa round 2. So, pare silang may round na nakuha. Ang score is 8-6 yun, no? 8 kay Rapido, tapos 6 kay 14, no? So, may pareha silang may 14 points. Round 3 game.
Pero ito lang ha.
Yan ang napapala, nachuchok na! Kaya naalala ko yung laban nyo ni J. King sa bahay katay ang puta. Yung may beat na mukha ka ng tanga. Para kang ang style mo parang si Petty Wap Lapea. Dinaig niya pa sa boring si Zaito Khalifa. Kaya makinig ka kay Badang na malatupak Shakur, ikaw naman si Tupac Jakul ng magkatopak na ulol.
<laughs>
Sarap itulak sa baol, parang mic na idinuldol, ang itak ay pinukul sa utak mong mapurol. Ano, tawa-tawa ka, choka naman. Yaw, sa utak mong mapurol. Kasi nga, hindi ka naman talaga magaling, baby. Freestyle to, bigyan kita ng partida, partida. Yup, oh, freestyle, partida. Pero si Rapido, alam niyo mayaman to eh. Dahil ba sa pagrarap, ikaw ay yumaman? Hindi ako makapaniwala kaya siya'y aking sinundan. Kaya pala maraming sasakyan si Rapido kasi bantay pala siya ng parkingan. Tapos sabi niya pa, oh, patras-atras, boss! Pero di pa ako tapos! Hanggat ang dibdib mo, hindi ko napupulbos!
Gago.
Yo, magsalita ka man naman sakit sa akin, ikaw pa yung masasaktan. Parang bumaril ka sa bullet proof, kahit anong ratat mo sa akin, di mo ko matatalaban. Asintahin mo man ang ulo ko, stainless na bungo ko, di mo ko maduduguan. Nagsasayang ka lang ng bala sa wala, hindi mo ba nakukutuban o natutulog-tulugan ka lang? Mahirap namang winawasak ko ng puso mo, pangiti-ngiti ka na lang na parang ganito lang. <laughs> Choke ako eh.
Sabay talikod dahil nasasaktan. Kaya lalo kang masasaktan dahil dati kang Christian, ngayon naging iglesia ni Batman, ilang taon. Makinig kayo, makinig kayo. Tawag. Iglesia ni Batman, ilang taon naging bida tong stand man. Sa sobrang hangin, dinaig pa yung stand fan. Sino may idolo rito? Lapit sa gitna. Stand fan. Kaya sa dami tinutuligsa mong mga relihiyon, unti na lang sa'yo nagmamahal. Ito ba yung alagad ng Diyos ang ugali animal? Akala mo'y banal, yun pala'y isang hangal, bukang bibig ay dasal, wala namang dangal. Baka gusto niyo sabayan ako. Akala mo'y banal, yun pala'y isang hangal, bukang bibig ay dasal, wala namang dangal. Tama na ang kalokohan mo, Rapido.
Okay, so ganun pa rin. Kailangan natin marinig muna yung round 3 ni Rapido. Kaya bago tayo magbigay ng hatol dito. So, yun, malinaw naman kanina, no? Sa round 1, nakita natin yung naging yung difference ng both rounds. Pagdating sa round 2, nakita rin natin yung pinagkaiba nun. Linis ng performance, choke. Round 3, tignan natin kung anong pinagkaiba.
O, halika rito. Pwede ba may habol pa ba ako? May habol pa? May habol pa? Hindi na, sa mga sinasabi mo sa reliyon, hindi na ako papalag. Titira mo iglesia, kaya ka pala natiwalag. <laughs> Real talk yun. <laughs> Alam mo ha? Tsaka ito ha, nagselos to sa asawa niya. Kasi araw-araw daw, nagahat sa pag-uwi ng bahay, iba-iba raw ang nag-aatid na lalaki, iba-ibang kotse. Yung sobrang selos mo, super. Eh sinasakyan ng asawa mo, Uber.
Uber. Okay.
Alam niyo ba, 2013 nag-post yan? Hindi raw baduy ang rap.
So, sa mga hindi na nakaabot ng Uber, sa pagkakaalam ko, dati, Uber ang ginagamit namin kasi mas mura dun eh. Pero sa pagkakaalam ko, binili yun ni Grab. Kaya wala <laughs> nang Uber ngayon.
Yung sobrang selos mo, super. Eh sinasakyan ng asawa mo, Uber. Alam niyo ba, 2013 nag-post yan? Hindi raw baduy ang rap sa TV. As long as rap, sakop naman daw ng industriya. Sabi niya yun, sa kanya galing. Pero 2016, nag-post uli yan. Dahil daw sa pagsali ng mga rapper sa TV, nabababoy daw ang rap. At kahit daw wala siyang makain, hindi raw siya sasali doon. Kahit wala kang makain, eh sa sobrang gutom mo sa atensyon, kinakain mo na rin mga sinasabi mo. Ha? Bigay ka ng bigay ng opinion, sumasalungat naman sa paninindigan mo. Kinakain mo lang lahat ng sinasabi mo, ugaling aso. Oo, tapos sa'yo binubugaw, oo, bugaw, parang dati mong kaso. Wala kang maloloko dito na tao. Paano kami maniniwala sa'yo, sinasalungat mo mga sinasabi mo? Eli Soriano!
Ha? Kaya alam nyo ba wanted to sa Baguio? Alam nyo kung bakit? Kumakausap siya ng mga babae edad 30 pababa. Mula sa Baguio, dadalhin niya sa Maynila, pababa. Para ibugaw at para magkaroon siya ng komisyon, yung presyo, pababa. Yung mga konserbatibong babae, tinuturuan niya mag-spaghetti, pababa. Yung prinsipyo mo, ang taas-taas, pero yung tingin mo sa sarili mo, pababa. Ha? Hindi talangka, kundi ikaw, lumalaki na yung muscle mo, kakahila mo sa mga babae, pababa, pababa, pababa. Kaya tingin mo, estado mo, buhay mo mataas, pero yung kaluluwa mo, pababa, pababa, pababa. Kaya tingnan nyo, baon na to sa lupa. Ituloy na natin sa impyerno, tuloy na natin, pababa, pababa.
Baba ka na.
Oo. Ayun ang hagdan sa mama ko pagbaba.
Una ka na, demonyo ka.
Alam nyo ba? Alam mo kasi, hirap sa'yo. Alam nyo ba nung namatay si Blackjack, nag-post din to? Nag-post din yan. Sabi niya, simula nung nawala sa pamilya si Blackjack, nalulung daw sa droga. Ang problema, bakit kailangan mo pa sabihin yun? Ha? Pati yung pribadong buhay ng tao, patay na, ipopost mo pa, may maipost ka lang. Ganon katindi mo. Kaya niya sinabi sa'yo kasi pinagkatiwalaan ka niya. Limitahan mo naman yung bunganga mo. Alam mo, pwede mo nang palitan yung x-ray sa airport. Kasi wala namang maitatago sa'yo. At di ba nga pala, endorser ka ng beer? Anong beer yon? Epes beer? Tingnan mo nga naman. Sinong tanga kukuha ng beer na lasang ipis? Ha? Pero balita ko, nalugi na raw yung kumpanya. Kasi ikaw yung kinuwang endorser. Hindi ba masyadong hard? Kasi paano ka nga naman bebenta ng beer? Wala ka naman bars.
Okay.
Tayo na, tayo.
Tang ina. Tang ina, dalawang beses nag-choke si Rapido. So yun, malinaw, no? Performance-wise, Badang. So, tatlong 7 para kay Badang, that's 21. Kay Rapido naman, round 1 kanya yon, pero pagdating sa 2 and 3, may choke siya doon dalawang beses. So, sayang, sayang to. Pero, yun. Rounds 2 and 3, Badang yon. Round 1, Rapido, 21-20. Yun lang, ganun lang kasimple. Performance-wise na lang talaga yung magiging basis natin kasi para sa akin wala naman silang linyang mabibigat na binitawan sa isa't isa, no? Performance-wise, linis na lang talaga. So, yun. Badang.
FlipTop round 7, day 2. Boto ng Hurado, 5-0 para kay Badang.
Rapido, maraming salamat sa iyo. Sa lahat po na sumuporta, tae. Ayan tayo, maraming salamat.
Judges. Judges, mesa na lang.
Badang, all three rounds actually. Sayang yung third ni Rapido.
Rapido.
Actually, ang ganda na ng build-up. Kaso lang nahinto uli. Yun, medyo obvious naman yung outcome. Badang sobrang entertaining. Best battle para sa kanya so far. Yun, Badang.
Yo, Tyke RPN. Sa round 1, medyo may laban-laban pa na wala lang talaga si Sir Rapi sa round 2 tsaka 3. Sayang na sayang. Tapos si Badang naman todo ng todo every round. At mas malinis na performance. Tapos pareha silang nawala sa round 3. Kaso nga lang, yung pagkawala ni Badang, mas nagamit niya.
Oo.
Tsaka mas humaba yung rounds niya. Mas sulit yung mga suntok na binigay niya. Kaya sa pagkakataong to, congrats kay Badang. Badang talaga yun.
Yun, wala na mahabang paliwanag. Round 1, binigay ko kay Rapido. Round 2, round 3, binigay ko na kay Badang.
Yeah, tama.
Round 1 Badang, round 1 ay round 2 and 3 kay round 1 pala kay Rapido, round 2 and 3 kay Badang. Saka shoutout Nerd Skin.
Binoto ko si Badang. Round 1 medyo tumatabla pa pero round 2 nawala si Rapido. Round 3 kala ko makakabawi si Rapido kaso nawala ulit. Kaya yun, klaro, klaro kay Badang.
Okay. So, same, no? 1 Rapido, 2 and 3 Badang. Halos ganun yung vote ng mga judges natin. So, yun, ganun lang kasimple. End na natin yung vid. So, almost, no, 25 minutes yung ano, yung battle. Yung vid natin almost 30 minutes lang. So, sana na-enjoy nyo kahit ganito kaikli lang yung ano naging review natin. Wala eh. Performance wise na talaga yung naging basis. So shoutout kay Momoring sa request mo na to. Rapido versus Badang. Sana mapanood mo, sana magustuhan mo. Kita-kita tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.